Ako po si Ronilee Bañez, 28 years old. Ang hanapbuhay ko ngayon ay ako'y nagtitinda ng ulam sa umaga, sa hapon naman po ay nagtitinda ng ihaw-ihaw po. Sobrang daming pagsubok po na may time na nanghihiram po kami para may pangpuhunan sa aming tindahan. Sobrang laking tulong po noon. Nakadagdag pa po kami ng iba naming paninda. Katulad niyan, yung balot, lalo namin nadadagdagan, yung ihaw ko, nadadagdagan din namin yung aking paninda at saka yung aking lutong ulam, nadadagdagan ko na. At saka malaking tulong din po sa minsan pag nakukulangan po ako ng ano, may pinagkukuhanan po ako. Congresswoman Camille Villar, marami pong salamat. Maraming maraming salamat. Sana po marami pa kayong matulungan. Maraming salamat po.